Hello at welcome back sa aking channel. Ngayon po ay magkukwento ako tungkol sa balitang nagpapasaya sa maraming fans ng aktres na si Maja Salvador. Alam niyo ba na si Maja ay buntis na sa kanyang unang anak na sa kanyang asawang si Rambo Nunez? Oo mga kaibigan, totoo po iyan. Si Maja mismo ang nagbahagi ng larawan at video na nagpapakita ng kanyang baby bump sa kanyang Instagram account. Kitang-kita po ang kanyang malaking tiyan. Si Maja ay thirty-five years old na at twenty years naman siyang nagtatrabaho sa showbiz. Kaya naman masaya siya na makaranas ng pagiging ina sa kanyang buhay. Nagpakasal sina Maja at Rambo noong February twenty twenty-three sa isang civil ceremony at muli noong July twenty twenty-three sa Bali, Indonesia. Sila ay nagbalikan noong twenty nineteen matapos ang ilang taon na hiwalayan. Si Maja ay kilala bilang isang mahusay na aktres, dancer at singer na galing sa showbiz clan ng Salvador. Narito at ating panoorin ang kanyang video. Congratulations Maja Salvador at Rambo Nunez. Anong masasabi ninyo sa balitang ito? Masaya ba kayo para kay Maja at Rambo? Abangan natin ang pagdating ng kanilang baby sa mundong ito. Sana ay maging healthy at happy sila. Huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe sa aking channel para mas marami pang kwento at balita sa inyong mga paboritong celebrity.